No, it go both ways. Spin I got be banging in my chest. When you put it on me, you relieve my stress. You got me so high, taking deep, deep breaths. You give me so high, give me so high. I know you ain't a drug, but you give me so high. You give me so high, you give me so high. I know you ain't a drug, but you give me so high. You give me so high, you give me so high, you give me so high, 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 high. You got me so tender. Still gonna be so high. We always on my mind. Yeah, we always on my mind. Doja, don't waste some of this power. You ain't gonna say a word. Just bite the let's get burned. Uh, then we roll up a hundred fucking blunts.
Yo, what's up guys? It's me, Maria five five five. Walang iba, alam mo na. And ayun na nga, uh, ngayong araw na to, eh, shoot ng music video. Kakagaling ko lang din ng F N C Mansion, tapos umuwi tayo dito sa Quezon Province agad-agad para sa music video na to. So one day shoot lang, kaya kailangan natin i-maximize yung oras. Time check, anong oras na? Um, five forty-nine na. five forty-nine p m na. So kasunod naman namin pupuntahan. Pupunta kaming studio para kunin yung mga gamit, tapos pupunta kami ng Lucban. So let's go.
Okay, one, two. Isa pa. One, two, three. Hindi ka kita, Sid. Dito, dito, dito. Ayun o, yan. One, two.
Yung speaker, ilapit.
At ayun na nga, um, kakatapos lang ng parang shoot ng buong banda. Tapos, ano na, mga B-rolls ba tawag doon? Basta yung mga laro-laro na yung binivideohan. Tapos training ni Casper. So yung main character namin dito sa music video na to is si Casper Pericas. So local artist din siya. So, uh, pwede nyo i-stream din yung music niya. C six yung uh, screen name niya. So yun. Uh, stream niyo rin yung kanta niya. Tsaka at the same time, ano din siya, player talaga siya ng basketball. So mapapanood niyo siya sa kung saan-saan man. So, yun lang. Maraming salamat kay Casper Perica. Solid ka. Kaibigan ko kaya since high school. Kaya shoutout sa'yo. Maraming maraming salamat. I love you ka.
Dap, ayan na, tapos na tayo sa first scene, first shoot natin. First, first, hindi pala first day, kasi isang day lang. Yun lang.
Pastarting ko na yung sakyan.
Next na.
Kaya nga, sana kinarga niyo pala.
Ha?
May kinarga na kayo, wala pa.
Ako pa lang.
Huwag mo masyadong habaan, Teo.
Na yung iyong gamit lang.
Glitchers! Glitching.
Sticker daw, may dala ka.
Sticker, sticker. May sticker ka, Kevin.
May sticker kang dala.
Meron. Ano?
Tara na.
Bibigay ka dami. Bigay mo.
At ayun na nga, nakauwi na kami dito sa bahay nila. <laughs> And kakain kami ng, kasi hindi pa siya kumakain pamula kanina. So kakain kami ng pagkain na walang meat. Kasi maarte siya. Charing, tsaka lang.